Suportahan ng mga charity vloggers, Kalingap Reactors, nakatuwang sa programa ni Kuya Val Santos Matubang. I-subscribe ang kanilang mga YouTube channel. Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Yan, tayo po ay nag-stop over dito sa McDo, ano po, dito sa may, saan na tayo, Ariel?
Ang binang
McDo. McDo, ano? Ha?
Kawayan na.
Tagkawayan. Dito po kami sa Tagkawayan, ano, pasimula sa Naga City. Ngayon po ay malapit na kami sa Quezon. Dito na po kami sa Tagkawayan. Tuloy-tuloy pa po ang biyahe hanggang sa makarating tayo ng Batangas. Ano po? At magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat. Oh. Ayan si Buntis. Oh, ayan si Buntis, yung po aking anak. At kami tuloy-tuloy na po sa biyahe.
Wala.
Ay ko.
Jump. Ano yan, nahingin na? Ay, ang sarap, sarap ng pakiramdam. Pagka nakaka...
Ito dating Davao del Sur na ang dami. Davao del Sur na yan, oh.
Naalala ko na kagabi eh.
Alin?
Hindi mo naman pinaalala eh.
Alin? Alin?
Ano, sa iyo nag-chat.
Ano yun?
Kaya mo na pagbalik na.
Ano yun?
1 month para malaki na.
Yun, nandito po tayo ngayon sa Tabugon, ano? Quezon po to, Quezon. Quezon to, nante. Quezon. Oh, Quezon, ano. Dito po tayo sa Tabugon, ano. Sa may Quezon, ano po, tayo po ay stop over muna, tayo po ay kakain. Ano po, kakain po tayo. Ano.
Kayo pa.
Go, pwede rin goto na lang.
Kayo pa.
Pwede rin goto.
Nalaman loob yun.
Ay, ako nun. Bawal sa akin. Ano na lang sa akin? Isda. Ano?
Saka po isa na rin. Saka po
Saan yan? Saka isang kanin.
Magkano po order ng bulalo?
700 po, pang prito pork. Ano pong part dito? Buntot po ba?
May dinakdakan?
Meron po. 500 po, pang prito pork.
Yan. Ano lang. Sa ulo yan, ulo.
Ulo po ang gusto ko.
Magkano dyan?
100 po.
Ano yan, tilapia?
Laki.
Ha?
Ayun, ano yun?
Tulingan po, yellow.
Masarap ang biyahe natin, hindi mainit. Tama-tama ang ano-ano. Oh, wala.
Libre ni vlogger.
Palibre ang vlogger. Sabihin mo sa pag-vlog mo, wala
Simula na ito, Papa, kasi hindi ka nakaramdam ng asma hanggang hari na may makauwi ka. Hindi ka atakihin ng asma. Sabi sa inyo, biyahe ang kulang sa inyo eh. Hindi tawag ng bata, Papa. Saka kay Mama, Mama. Kasi ang tawag sa magulang ay daddy at mami.
Ano na lang sa akin?
Gusto ko tatay at nanay.
Tatay na lang tawag sa akin.
Ayaw lang ni Mimi.
Kasi nga malilito
Yun, meron pong aksidente dito po sa aming daraanan, ano.
Ay, Ay, bus, bus!
Ayan po. Bus saka tawag dito.
Motor.
Nako, grabe ang tama ng motor.
Ay, hindi man bus.
Ayan, nako, nakahiga ngayon.
Makikita ka nila. Ay, hindi man bus.
Oh, yun.
Hindi yan bus, hindi yan bus.
Ay, mga ano siya.
Rider! Rider! Ay, rider! Oh, paspas.
Ah, rider.
Yun na yan, Rider.
Yun.
Ay, naputol ang paa.
Putol lang paa? Oh, grabe, putol lang paa.
Buwang... Ah! Ay, video ko pa.
Send mo sa akin.
Putol talaga.
Ah. Ang dagat sa Gumaca.
Ito po ang dagat dito. Ayan.
Yan, yan, yan na, yan na. Dito, dito. Yan, ganda. Wow, ang laki. Madumi lang.
Sige, may pagtayo ka pa. Ikaw na wala.
Galing.
Tatawag sa asawa na aksidente. Sabi, tumimo na lang sa
Hindi makamove on si Ariel dun sa aksidente.
Yan ang ambulansya. Yan na, yan na, yan na. Malapit-lapit. Hindi.
Di ba nga nagwawangwang dumalik?
Pero nasa
Di, kami yata, saka si Ate Jaja. Tama bala?
Saan yan? Doon sa Pakol?
Yun lola, pinapirmahan yung kami ni na PG.
Ay, hindi pa yun, Nini. Hindi pa. Hindi pa yun. Sa Pakol yun, ate. Pero maganda ang shortcut to. Kaya lang, ginagawa pa ang mga daan.
Okay lang, hindi pwede na mag-advance.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Pero may nakalista na kami.
Oh, nakalista. Ang dami doon nakalista. Ako naglista. Ang dami doon.
Pero may assurance na yun.
May assurance yun. Talagang binakal ito.
Ay, salamat na magkakalupa tayo.
Saan galing eh?
Maganda ni, maganda yun. Maraming labasan doon.
Ay, salamat. Ay, mabuti na lang nakalista kami doon.
May apply baga kayo?
Opo. Sana ma-approve.
Oo. Di ko nyo, kira Arroyo yun.
Yeah.
Grotto ang kanta.
Gruto nga, gruto, gruto.
Pag-isipan na.
Dito na po tayo ngayon sa Bitukang Manok na tinatawag. Bitukang Manok na tinatawag. Ayun, may barya.
Hindi niya ata alam.
Alam niya.
Tumayo eh.
Tumingin siya. Lolo. Ayun o.
Kinuha?
Abot naman yun.
Ito po tayo ngayon sa Bitukang Manok. At dito po marami ang dapat nagtatapong ano po riyan sa mga dinadaanan. Ay, aga.
Ma, tiwala lang.
Ito po tayo sa Bitukang Manok ayun.
Nakakabot na titigil ko sa
Nasa tabi po niyang bangin.
Amo.
Lalim. Pagka ganyan nayugyug, hindi nasakit ang tiyan.
Hawak ko.
Baka kami ang anak mo, baka lumabas.
Ari kay, ano nyo lang ang cellphone nyo, makikita nyo pa hindi na sa paikot, huwag nyo alisin. Dikit mo na sa bubog. Yan.
Ganda ng view, oh.
Kita ang buong Batanes.
Daming riders dito. Yan, dito. Ay. Yun, kita na po ba? Yan, kitang-kita na po ang bababa. Ano. Dito po kami ngayon sa itaas.
Pakita mo ang kalsada. Kalsada. Ito pa ba matarik na taas? Ay, kita niyo yung binaba natin. Tatlong bali. Bitukang manok.
Ito ang manok.
Tama na mahal at baka dumami ang likers.
Yun, dito po tayo ngayon sa ano no, sa may gitna ng bundok. Dito po sa may anong lugar to?
<laughs> Bossing! Ano po yung lugar na to?
Ano? Hindi ko po alam kung anong lugar to.
Ano po?
Basta dito po kami no sa gitna ng kabundukan at napakaganda po ng lugar. Po, kita nyo ayan. Sa gitna tayo ng kabundukan.
Pagbilao Quezon.
Ah, Pagbilao. Ayun, Pagbilao Quezon, ano, taga dito si Ate Rem. Ano, yung kasamahan namin vlogger. Dito si Ate Rem, ano, dito po kami ngayon sa Pagbilao, Quezon. Ayan po.
Ayan, oh, sa gitna po tayo ng kabundukan. Dito po tayo sa Pagbilao, Quezon. Yan po ang ating sasakyan.
Walang kakwentuhan si Ate Mikay.
Ang tubig, mahal.
Sinama mo na pati si Ope kasi naman kayo yung dalawa.
Tsaka si Jansen, kung walang bakasyon.
Ay, wala si Jansen.
Sa bubong.
Maganda ang kalagayan noon. Si Ope sana. Maliit na lang si Ope.
Para ano.
Pag naubos mo tubig pa din eh. Pagpalitin mo.
Grabe yung tubig dito. Oh, tag-init.